Meron po tayo nakitang isang um, uh, vlog or na post. Panoorin po natin ito. Pinapakita sa taong bayan ay ito ang bigas na sinasabi sa proyekto ng Pangulo. Unang-una po, that's fake news.
Dismayado ang palasyo sa videong ito na kumalat sa social media na tila sinisiraan agad ang P twenty program ng pamahalaan.
Hindi pa po nasisimulan ang paglabas ng bigas na ibebenta sa market at sa Kadiwa. Patungkol po dito sa proyektong ito. Hindi pa nga nakikita, pinipintasan na. Pinipintasan na pang, panghayop.
Nanawagan ng palasyo sa publiko na mag-ingat sa mga nababasa at napapanood sa social media, lalo na ang mga naglalaman ng kahina-hinala at hindi beripikadong impormasyon.
Mag-ingat po tayo, lalong-lalo na po na nakita po, pinakita po ni Senator Tolentino ang halaga sa isang tseke para sa mga keyboard warriors. So dito po, mag-ingat po ang mga Pilipino dahil ang ibebenta po na bigas ay yun sa mga authorized outlets.
May apela rin ang palasyo sa publiko.
Ang kagustuhan po ng Pangulo ay makapagbigay ng magandang serbisyo sa inyo. Mag-ingat po tayo sa fake news peddlers. Sinisira ang proyekto, sinisira ang Pangulo, sinisira ang hope, ang pag-asa ng bawat Pilipino.
Una na ring nagpahayag ng pagkadismaya si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel kay V P Sara Duterte matapos nitong sabihin na baka pagkain ng baboy ang kalidad ng ibebentang bigas. Kanina, inanunsyo na ng D A na inaprobahan ng COMELEC ang hiling nilang exemption sa pagbebenta ng twenty pesos na kada kilo ng bigas. Nabatid na sisimulan sa Visayas ang P twenty program sa susunod na linggo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.